Grabe nga ang ginawa ni Jalen Brunson kaya naman sobrang hype siya dito. Ganon din si O G Anunoby. Luka Doncic frustrated, sinugod ang referee pero bumawi in the fourth quarter at napakatindi nga ng ating last minutes in the fourth quarter. Talagang parang finals nga ang vibes ng labang ito. Real test para sa Los Angeles Lakers, lalabanan ng elite defensive team na New York Knicks. Bakbakan agad tayo mga idol in the first quarter. Luka Doncic pasok agad ang three-pointer dito at si LeBron James hard drive sa paint, easy two points nga yan. Pero para naman sa New York Knicks, itong si Jalen Brunson ang nanguna sa kanilang opensa, meron siyang quick four points dito sa first minutes. Pero parang ganado nga si Luka sa labang ito, ganda ng defensive play, tapos tinirahan ng Knicks defense ng kanyang signature step back three-pointer, inangasan pa sila. At ang depensa nga dito ng Lakers, abay pinahirapan ng Knicks offense na makakuha ng rhythm, but they are close sa laban at nakadikit lang nang dahil nga dito sa takeover ni Jalen Brunson sa buong first quarter. Meron nga siyang fourteen points na agad, angas pa dito ng buzzer beater, pero katapat niya nga ang thirteen points ni Luka Doncic dito, kaya naman lamang ang Lakers after the first quarter, thirty-one to twenty-seven. Second quarter natin, lumamang na nga dito ang Knicks after ng back-to-back three-pointer nila at sila naman ngayon ang magandang depensa. Panay foul ang Lakers dito, kaya naman timeout muna daw sabi ni Coach Redick. At ang momento mga idol, nasa Knicks side na nga at ang elite defense nila ipinadadama nila dito sa Lakers players. Pero si LeBron James pinwersa ang kanilang ang depensa, nakakuha siya ng quick four points. At si Luka mga idol ay frustrated sa physicality ng kalaban at walang foul na tinatawag sa kanya, abay nabigyan tuloy siya ng technical foul. At talaga nga namang lumayo na ang New York Knicks dito mga idol sa pangunguna ni O G Anunoby na hindi nga nagbintes sa buong first half. Pero kahit nga hindi magandang laro ng Lakers dito mga idol, they were able to cut the lead to single digits na lang bago ang halftime natin. Ganda pa ng crossover dito ni Reaves, nakakuha ng foul sa pull sa ulo ng bola. After two quarters, sixty to fifty-one ang kalamangan ng New York. At dito nga sa ating third quarter, O G Anunoby at Luka Doncic sagutan ng kanilang three-pointer, tapos nice lob pass si LeBron James kay Jaxson Hayes. Pero si Jalen Brunson hindi nagpahuli dito, ang lupit ng move kay Reaves and one play at sobrang hype nga siya dyan pagtapos niyan. thirteen point lead na nga sila. At ang slow pace game nga natin ay nagpatuloy hanggang dito sa third quarter kung saan ang Knicks taking care of their double digit lead at hindi nga makahanap ng rhythm ang Lakers offense kaya hindi tuloy sila makadikit. Pero buti na lang nandyan itong si Dalton Knecht at the last seconds mga idol, ginawa niya ngang eight point game ang laban matapos ng kanyang buzzer beater three-pointer dito, eighty-four to seventy-six. At dito nga sa ating fourth quarter, sinusubukan nga ni LeBron na buhatin ang Lakers offense kaso every time ay may sagot ang New York sa kanila. Kaya naman nananatili silang lamang and sa pagpasok pa ni Luka Doncic ay ganun nga lang din ang nangyayari kung saan nga ay sumasagot ang team ng New York dito mga idol. Ang maganda nga rin ang kanilang depensa at patuloy na nahihirapan ng Lakers na makahanap nga ng rhythm. Pero sa last six minutes, abay dito na nga mga idol nag-take over si Luka Doncic kung saan nababa na nga lang nila sa apat ang kanilang hinahabol dahil sa kanyang playmaking. Napa-timeout na nga dyan itong si Coach Thibs.
After timeout, another Luka assist, clutch three-pointer ni LeBron James at dito na nag-umpisa ang napakatinding last minutes natin mga idol, clutch baskets versus clutch baskets. Ang ginawa nga ng dalawang koponan at sa three-pointer dito ni LeBron James, tie game na tayo at ninety-six points with under two minutes left. And then sa three-pointer ni Gabe Vincent dito mga idol, lumamang na ang Lakers ninety-nine to ninety-six with one minute and twenty-one seconds left, timeout ang Knicks. Pero at the end, sinalbangan ni Jalen Brunson ang kanyang team, ginawang tie game after ng and one play niya at hindi naman umabot ang game-winning attempt sana dito ni Josh Hart overtime. At pagpasok ng ating overtime, abay nanlaki atang mata ni Luka Doncic, clutch time na daw kaya naman nag-take over na. Quick five points ang ginawa para ibaon ng Knicks, timeout nga sila dito. Nang ta-trash talk pa mga idol kay Karl Anthony Towns. At matapos yan mga idol, of course susubok ang New York Knicks but the Los Angeles Lakers mga idol just took care of business. At talaga nga namang ang test na ito mga idol, nalampasan ng Lakers, insane comeback ang ginawa.